Hi mga kapasaway, good afternoon. Nakita niyo itong sa harapan ko, may watch. Okay, may speaker. Small speaker lang siya, maliit lang siya, mini speaker. And of course, may tsokolate. So ito siya guys is binigay sa akin nung 25. Muntik ko na makalimutan, no? Buti nangaladkad ako ngayong hapon doon sa aking closet. So ito, regalo ito ni Bossing sa akin. Ayan, ang watch. Redmi Active watch. Ayan. And of course, ito. Binili ko to dahil binigyan ako ni Ate Miles ng $100. So, gusto ko may value sa akin yung binigay ni Ate Miles at magamit ko palagi. So, ito binili ko, 95. Okay. So, 100, may $5 pa na change. O, di ba? Swak. And of course, ito guys is ang tsokolate ni Tata. Binigay sa akin, inabot ni Tata sa akin nung 25. So, ayan guys, oh. Parang mga bala siya ng ano, ng pusil. Ayan. May iba-ibang ano siya, flavor. Ngayon ko lang nabuksan ito kasi sa bag ko ito, buti nangaladkad ako. So may mga flavor siya, hazelnut almond, hazelnut cream, and tapos may ano siya, may milk chocolate, and then, ano pa tong isa? Milk praline. I don't know kung ano yan siya. So, ito siya guys, no? Ito na siya. So, salamat, salamat Tata sa iyong chocolate. Ayan. Alam ko masarap ito kasi mercy. Salamat. <laughs> And of course, itong speaker. Buksan natin yung speaker ni Ate Miles, yung binili ko doon sa Miniso. Ito siya. Alam ko, gusto ko kasi may speaker ako kasi alam mo, nagkukuratsa ako diri sa balay. Okay, nagkinding-kinding ako sa balay. Parang kanding nga may bangs. Okay. So, ito siya guys. Miniso. Mini speaker sa Miniso. Ayan. So, let's try. I-try natin kung gumagana ba ito. Kung maganda ang tunog niya, no? Naka-Bluetooth lang to siya, guys. Sa Bluetooth to siya. Open natin ang Bluetooth niya. Open natin siya.
Power on.
Ayan na. Power on na daw, hambal niya. So, diri sa YouTube. Naka-Bluetooth lang to siya. Ito, ito, ito. Ang ano bang magandang disco dito? Disco remix, be. Kung pwede ito. Ay! Ay, grabe, guys. Mapasayaw ka talaga. O, di ba? Kahit saan, pwede ko siya madala. Kahit nasa MRT ako or sa any public place, pwede ko siya madala at pwede ako makasayaw na marinig ko ang ano, ang sonata, ang sound. Okay. So, stop muna natin. And of course, ito na. So, the best. And of course, ito na. Ang inabot sa akin ni Amo, regalo niya sa akin sa Christmas. Watch.
<clears throat> Relo. So, buksan natin. Hindi ko pa talaga ito nabuksan. So, inabot niya lang ito dahil sa kabisihan ko, medyo muntik ko na makalimutan. Medyo makalimutan ko na siya. <clears throat> Ay, rechargeable. Pwede pala siya ma-charge. Hindi siya, wala siya battery, kundi rechargeable siya. So, ito may booklet siya, guys. <clears throat> May booklet siya. User guide. Kung paano mo gamitin. Ito siya. Color black. Oh, nice. Galing. Ganda. So, open natin. Oh, ayan. Nag-open na siya. Ang tatak, Redmi. Oy, ayan siya. May English. May Dutch. Ano yan, Dutch? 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 Italiano. Basta ah. Bahala na kamo da magbasa. Italiano. So, English kita syempre, no? Kay wala man da Tagalog. Kay kung may Tagalog, iselect ko karon ang Tagalog. So, English. Ay, may ano siya. Kailangan pala mag-download ka ng app, tapos i-scan mo siya dyan, oh. May QR code siya, oh. Ayan. So, napaka-high-tech, no? So, dahil hindi na natin yan scan-scan, guys, dahil ano siya, no? Ano yan, makuri, tawag doon. So, ilagay na natin siya. Ilagay natin sa ating kamay. So, syempre, ilagay natin dyan, ano, para hindi magasgas. O ano kayo, hello? Kakabigay lang ng amo ko, gasgasin ko agad. E di ano na ako doon, taramhak. <laughs> Okay. Siguro nagulat yung amo ko, bakit hindi ko suot-suot yung watch na binili nila sa akin. Nakalimutan ko talaga eh. Buti nga nang halungkat ako ngayong hapon sa aking ano, sa aking closet. So, nakita ko siya. Dahil nga sa kabisihon yan, guys, no. Ayan, oh. Parang ano siya, wala siyang ano, parang ganyan lang siya, oh. Ipasok mo lang siya, tapos ito yan lang yung ano niya, oh, dila-dila. Ano ba yung tawag ng dila-dila? <laughs> So, ayan na siya, guys. Oh, ay, ang ganda, oh. Di ba? Makasosyal ganap, oh. Makasosyal, grabe. Naka-Redmi watch, oh. Ito na yung mga high-tech na mga watch. Like, for example, mga Apple. Dito na nagko-call, dito na maririnig, or dito ka na sasagot ng mga call or mga messages mo dito sa screen na ito. Okay, naka-Bluetooth kasi yun siya, na may Bluetooth kasi yun siya. Okay. So, dito mo rin makikita yung heartbeat mo. Ayan, kung ano ba, tumitibok pa yung puso mo sa lalaki na ginahigugma mo or talagang medyo nanlamig na yung heart mo. <laughs> So, dito mo talaga makikita. Okay. So, saka na natin yan i-install, guys, kung may time na tayo. So, ayan. Thank you, thank you. Thank you sa speaker, of course. Ayan. Salamat sa watch, sa bossing ko. And of course, salamat sa kay Tata sa chocolate niya. So, i-try natin yung chocolate ko. Masarap nga. Basta chocolate kuno matamis. Pag ano ka kuno, pag stress ka kuno, kumain ka ng chocolate. Eh ngayon, stress ako. Kakain ako ng chocolate. Sarap nga siya. Di ba? Sarap. Sarap. Okay, that's it. Thank you, thank you. Bye-bye. Thanks for watching. Please follow my pasaway. Paki-follow niyo rin pala ako sa ano ko. Paki-subscribe ako sa aking YouTube channel, Elgien Arbis Arcedi. Sa aking YouTube channel, Elgien Morales Arbis. And of course, sa aking Instagram. Kung may Instagram kayo, Elgien Morales Arbis. Thank you so much and bye-bye.